It's go to baby Ayan na, go na, go na So, ayan, ang first niya po nalaman ay Appear oh, wait, wait. Appear Appear Ito ah, pa, ang second niya Ayan <laughs> guys, ito pa. Ito ang pinaka gusto ko sa kanya. Eh. Ang baba baba, baba, baba. Ang close open. Close open. Close Bunot ate. <laughs> Alo, kinawa mo talaga. Meron pa api eh. Ano sabi ko na Ano sabi mo, ano ba? Fish ate, fish ate. Yung fish ate, sinabunot ko. Oh, ulitin ang close open. Yung ano mo, yung ano mo. Ba, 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 a pen plus a ai kid uh, in. oh let class a pen class a pen api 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 a api api very good oh, see si ya oh my sister papa in ko 7 months palang yan very, very good am um, okay. baby nami um, ya. guys ay papakita ko sa inyo Kape at gatas aray Apa niyan ba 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 Happy! Hey, guys, Paano ang papogi? Paano yung tinuturo ko sa yung papogi, baby? Ganito ba yung gawin? Pogi, papogi. Hindi, ganyan. Yung kamay. Yung kamay daw, baby. Ganun daw, baby. Papogi, papogi. Look at me, Look papogi. at me baby. Baby. Papogi. Ganun, baby. O, oh. oh, kamay. Oh, oh. oh. Ay. Hindi nakita sa camera. Ah, oh, isa pa, baby. Sayang, so, guys. Alam niyo ba ginawa niya? Sabi niya. Uh, guys, sabi na madali, Papogi, baby, papogi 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 Papogi. papogi, madali, papogi, papogi, oh. oh. very good, Papogi Papogi papogi, papaagi, baby, oh, lagay na rin si baby, Bye -bye Bye -bye. na rin baby, na Bye-bye na. Bye-bye. Oh, Taman ka ni Ate. Bye-bye. Thank you for watching. Subscribe for more videos like this. Bye-bye. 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 Panani baby.